Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay August 16, Friday. So hinihintay ko lang guys ang aking Jusawa. So wala pa siya guys. Paluwas pa lang siya papunta dito sa Bulacan. Ayan. So mag-share ako guys ng aking opinion or aking point of view regarding sa pinost ng ating kasari sa Sari-Sari Store group sa Facebook. So ayan, sabi niya guys, kung may sari-sari store ka, huwag kang maglagay ng upuan or lamesa sa labas or sa harap ng iyong tindahan. So ako din guys, ganun din. Ayoko talaga maglagay ng upuan or lamesa dyan sa harap ng tindahan kasi alam naman natin, pag may upuan, may lamesa, magiging tambayan at saka syempre magiging inuman, 'di ba? Eh, 'di ba kung may mga nag-iinom, may mga lasing, alam na natin minsan ang mga lasing ay mainit na ang ulo, 'di ba? Nagkakagulo na sila. Tapos minsan makapal na yung mukha, 'di ba? Uutangan ka na niyan. So nangyari na yan sa akin guys, ano. May umutang sa akin, lasing na. Diyan lang sila tambay guys. Yung kilala ko naman yung ano, yung umutang. Kilala ko din yung kainuman niya. Kaya syempre lasing na guys, so pinagbigyan ko. Pinautang ko ng MP Double Light kahit hindi naman ako nagpapautang ng alak para lang iwas gulo guys. So matangkad na tao, malaking tao. <laughs> So pinautang ko na lang. So sabi din nung kasama niya, pautangin mo na lang para ano daw, wala nang gulo. So hindi na ako nakipag ano discussion pa guys. Pinautang ko na lang. Sabi ko, kuya, pasuyo na lang ng bayad ha. Mga ilang araw guys, hindi nagpapakita. <laughs> Siyempre, nakalimutan na. Kasi siyempre, lasing, di ba? So, sinabihan ko yung kapatid niya kasi yung kapatid niya pumupunta-punta naman dito, bumibili-bili. Sabi ko, ate, yung kuya mo may utang sa akin na MP Double Light, di pa niya binabayaran. Sabi ko ganun, eh, mag-ilang araw na guys. Tapos yung kainuman naman niya, sinabihan ko din na, ano, kuya, yung di pa binayaran, yung kinuha ninyong ininom niyo nung sanggabi, 'di ba? So actually guys, umabot siya ng mga 2 weeks. Bago pa siya nagpakita, bago pa siya nagbayad guys. <laughs> Kaya sabi ko, kuya, tagal mo naman binayaran, hindi nga ako nagpapautang ng alak, sabi ko sa kanya ng ganun. O, 'di ba? <laughs> Tsaka guys, pag meron tayong upuan diyan, may lamesa tayo diyan, yun nga, pag may nagiinom, magulo na sila guys, 'di ba? Madadamay ka pa sa kaguluhan nila. Siyempre pag nagiinom yan guys, minsan umaabot ng alas 10, alas, 'di ba? May ganun eh. Matagal sila nakatambay, nagiinuman sila. Eh syempre magsasara ka na ng tindahan, 'di ba? Mag-a-adjust ka pa ba sa kanila, 'di ba? Hindi na.
So, para maiwasan na lang na ganun ang mangyayari. Kasi ako talaga guys, yung sarado ko talaga ng tindahan, alas 8 lang. Pag Monday to Friday. Depende kung walang pasok, di ba? Hanggang alas 9, ganun. Pero kaya okay lang yung ganun. Pero yung umaabot na sila ng alas 10, ay nako, patay tayo dyan. Eh, magsasara na ako. Eh, minsan pag, di ba, pag nakainom na, makulit na, gusto pa mag-uminom, eh, tawag ng tawag dyan sa bahay, di ba? Eh, baka <laughs> uminit lang din yung ulo mo. So, better na huwag ka nang maglagay ng upuan dyan sa harap ng iyong tindahan. At saka guys, aside pa dyan guys, di ba, pag may mga nagiinom, may mga customer tayong ayaw na pumunta, ayaw nang, di ba, nahiyang bumili dito kasi nga may nakatambay dyan. Minsan, di ba, minsan kasi, di ba, kahit naman tayo, di ba, ako dati ganun din eh, nung bumibili ako sa tindahan. Pag may mga nagiinom ay talagang hindi ako bumibili guys kasi parang magulo sila. Tsaka aside dun, parang may iba, di ba, dati kasi parang uso yung nambabastos, yung ganun. Yun. Talagang hindi, ayaw ko talagang pumupunta ng, although ngayon, okay naman na ngayon kasi bawal na talaga yung sit, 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 di ba? Dati kasi ganun eh, sit, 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 wait, yung mga ganun pa, wait, wait, gumaganon pa, di ba? Talagang uso talaga yan dati eh. Ngayon bawal na yan eh. Makukulong ka na sa ganyan-ganyan. So, pero at least, di ba, maiiwasan natin yung gulo dito sa ating tindahan. At saka, syempre guys, yung, di ba, yung pag nalaman ng baka may kaalitan tapos nagiinom dito, di ba, yung gustong bumili, di na nga bibili kasi nga andito yung kaaway niya or kaalitan niya. So, pero pwede naman guys maglagay tayo ng bawal tambay pag ganitong oras na, di ba? Like yung alas 6 na or alas 7, bawal tambay, ganyan. Dapat wala na talagang tao dyan. Kasi katulad ng iba na nagbebenta ng mga pagkain, di ba? Ulam, merienda, ganon. Naglalagay talaga sila ng table dyan sa harap ng kanilang tindahan kasi talagang kailangan yon kasi may kakain. Pero katulad ng sa akin guys, di ba? Lalo na yung lugar namin guys, madilim. Madilim talaga siya guys kasi yung harap is bukid. Wala namang, may mga ilaw naman pero malalayo. Yung naka-posting ilaw, malalayo talaga siya. Tsaka madilim. Pero may ano naman ako, di naman ako worried dito guys kasi madami kaming aso. Ilan yung aso ko? Apat. Apat, ay, ilan ba? Tatlo pala yung aso ko malalaki guys. At saka meron akong <laughs> bagong panganak yung aking alaga. So may tatlo ulit. Kahit lumabas ako dun sa, magnagsara ako ng, ano, di ba, ng tindahan. Pag lumabas ako kasi syempre ipapadlock ko yan. So yung alaga kong asong isang matapang ay lagi naman nasa labas. Kaya hindi ako natatakot guys. Pero syempre guys, di ba, pag may masasamang loob kasi, di ba, lalo na pag nakatambay dyan, may reason na tumambay kasi may ano nga, may upuan, di ba, delikado. Pag lalabas ako, pagsasara na ako, baka ano, di ba, anong mangyari sa akin or ano gagawin sa akin, tutukan ako kung ano-ano, di ba? So, di ba, mapag-isip tayo ng mga ganun. So, better na, ano, yung Advance yung isip natin. <laughs> Na yun nga, wag na lang maglagay dyan ng mga upuan para, 'di ba, iwas disgrasya, iwas gulo, 'di ba? Kaya sa mga may tindahan guys na katulad sa akin, madilim, so wag na lang tayo maglagay ng upuan ano, para safe yung ating tindahan at safe tayo, 'di ba? So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.